Hello guys! Oh, sino yung gustong tumangos ang ilong? May tip yan guys. Oh, yan daw ang sekreto guys. Ayan. <laughs> Shoes glue. Shoes glue daw guys. Ayan, tingnan mo nung gagawin niya. Ayan oh. Ayan, binagyan yung shoes glue yung ilong niya. Ayan, saka pinres niya para maging dumikit yung ilong dyan sa ano, maging matangos tingnan. Ayan guys, sakit siguro niyan guys ba? Di ano, ang sama ng amoy kaya ng ano, shoes glue. Ayan guys, oh, yung ginawa niya guys. Yan, sa mga naghahangad tumangos ang ilong, yan na daw ang tips. Yan, tingnan nyo guys, oh. Ay naku, wala na talagang maisip na ano, ibang kakasama sa ano yan, sa kalusugan, saka malapit pa naman sa utak, sa ilong. Ayan, nilagay talaga sa ilong. Ayan guys, oh, kung gusto nyong sundin yan guys para tumangos ang ilong nyo. Ayan, oh, di ba? Tumangos talaga ang ilong niya mga idol. Oh. Ayan. Gandang-ganda na siya sa sarili niya, di ba? Kung ano yung binigay sa iyo, kung